Tama. Tama-tama yung panahon ngayon. Ano malamig, ano mahangin.
Malamig eh. Tapos mahangin pa tayo.
Bagay na bagay sa atin, mahangin. Yeah.
Yan, magandang araw mga kapanyero. Ito, ah, manunundo na naman tayo ngayong araw na to mga kapanyero. Mamamasyal nga pala tayo sa farm. So susunduin natin, dadaanan natin ulit si, si Inags. Mga kapanyero, yung mga bago sa aking channel nga pala, maraming maraming salamat sa inyo. Ngayon kung bago pa lang din kayo, uh, huwag niyo kalimutang mag-subscribe uh, para makasuporta sa ating channel. Yan, maraming maraming salamat. At saka po sa mga nag-subscribe na nito mga nakaraang araw, maraming maraming salamat po sa suporta nyo. Kaya nga ngayon mga kapanyero, uh, iniintay lang natin si Inags. Kanina mga kapanyero, umuulan pa. So uh, napakalamig ngayon. So hindi pa hindi pa ganun ka kagandahan para uh, magpunta sa farm, pero dahil nga kailangan nating silipin, kailangan nating bisitahin yung farm para makita natin kung ano ba at mapag-isipan natin yung mga susunod na project natin. Nakita nyo naman mga kapanyero yung paligid natin. Uh, cloudy ngayon mga kapanyero. May, ayaw pang lumabas ng araw. Ayun yung araw eh. Medyo nagtatago pa siya. Cloudy ngayon, so ang lamig, ang lamig ngayon. Tsaka mga kapanyero, uh, i-share namin sa inyo, yun nga pala, pasyalan natin yung Seba Beach na yun yung lake na pinakamalapit doon. So parang seven minutes drive lang mula sa farm. Yun ang pupuntahan natin ngayon, bisitahin natin. Dahil nga noon mga nakaraang, uh, mga una-una namin video, nag-ano na rin kami dyan, nag-boating na rin kami dyan. Ano Inags? Kamusta? Kamusta ang iyong kamay?
Getting better. Getting better. Mga kapanyero, magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayong araw na ito.
So,
Uh, don't forget to subscribe Panyerong Bulakenyo. Maraming maraming salamat po sa mga nag-subscribe sa kanya. Thank you very much.
maraming maraming salamat sa mga nag-subscribe, sa mga bago nating subscriber. Maraming maraming salamat po sa suporta nyo. Ano, makakapag, ano ka na naman na ano, pera? Makakapag bilang ka na naman?
Malapit na. Malapit na makapagbilang ko.
Malapit na.
Medyo inalalayan ko lang eh. Medyo mahirap din magbilang ng pera.
<laughs>
I wish. Sana. Ano?
Ayan mga kapanyero, pasyal tayo ngayon sa farm nga pala. Kasama si Inags.
Tama. Tama-tama yung panahon ngayon. Ano malamig, ano mahangin.
Malamig eh. Tapos mahangin pa tayo.
Bagay na bagay sa atin, mahangin. Yeah.
<laughs> Yan. <laughs> Ano yun?
Tsaka ano, yung yung ano, yung naalala ko yung mga dati nating ano eh, yung mga dati nating video ng mga una-una natin.
Ano yung dating? Ano yun?
Nag-boating tayo sa Seba Beach, di ba?
O tama, oh, nag-boating tayo sa Seba Beach. O tapos?
Yeah. I-share namin sa inyo yung mga kapanyero. Sana mai-ano eh, mai-ano natin yung video na yun. Masaya rin yun eh. Ma-
Hindi, anong masaya ron? Talagang masaya yun. Pambihira ka naman.
<laughs> Tapos yung nagluto tayo. Ano pa ba yung mga video natin na naglakad tayo sa ano eh.
Sa snow.
Sa sa git sa, sa snow. Hindi, yung ano na yung pinaka-ice na siya na ano, yung yung matigas na ano, sa lake.
Sa lake? Oo, oh, hindi ko na alam yun. Basta frozen lake yung tawag siguro doon.
Frozen lake. Tapos, oh, yun eh. May isa pa tayong video nun eh. Nasa kayo yung mga anong yun? Sana ma- ma-share natin sa kanila para masaya yun eh.
Hmm.
Yung mga una-una natin. Um, talaga namang ano, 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 ano yan?
Okay. Nilalagyan ko ng ano yung aking ano, yung aking uh, injury. Yan.
Injury ba? Okay ah.
Kailangan yan eh, support sa ating uh, sa ating muscles at uh, tendon.
Yan. Oh, mainit? Hindi.
Hindi, ano lang siya, support lang siya para ano lang talaga.
Support lang. Para pag bibilang mo ng pera, talagang may suporta.
Medyo hindi <laughs> hindi hindi mabinat, parang ganyan.
Hmm.
Kasi yung sinusuot ko dati, yung uh, thumb support, eh wag ko daw masyadong suotin, sabi nung physiotherapist ko, para daw makapag-flow ng maayos ang mga mga blood. Yan.
Hmm.
Ayos. Hmm, yan yan.
Hmm. Ayos ah.
Siyempre naman, oh.
Pwede, pwede na.
Pwede na, pwede, pwede talaga, pambihira naman.
<laughs>
O balita, ah, mukhang pasalamat tayo sa mga nag-subscribe sa'yo.
Ano? Oh, sa maraming maraming salamat.
Thank you very much po, ha.
Nagulat ako, namumula <laughs> ang aking cellphone kagabi.
Thank you, thank you very much, oh, talaga.
Maraming salamat po.
Maraming salamat sa mga nag-subscribe kay Panyerong Bulakenyo at ilang subscribers na lang po ay mararating na ang kanyang pinapangarap na ma-monetize siya sa kanyang YouTube channel, ang Panyerong Bulakenyo.
Hmm.
Don't forget to click the like button, leave your message at
Maraming maraming salamat. At kung bago lang po kayo sa ating channel, huwag niyo po kalimutang mag-subscribe.
at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga videos na i-upload ni Panyerong Bulakenyo. Yan. <laughs> So si Jedi Cycle hindi po namin makakasama ngayon kasi ngayon siya ay, ay naghahanda pauwi ng Pilipinas.
Tara, tara. Oo nga, no.
Sana all.
Kailan niya pala? Kailan niya ba flight niya?
Ha?
Bukas?
Hindi, sa ano pa? Sa susunod pa. Hindi ko alam eh.
Susunod pa.
Basta itong itong month na to.
<laughs> Itong uh, month na to, uwi na si Jedi. Sana all.
Sana all. Yeah, sarap naman.
Yan.
Dami talagang pera ni Jedi Cycle kaya nagdididikit tayo sa kanya eh, no?
Sarap. Ito. Oh, ang dami pera ni, Je- ni Jedi.
Bihira.
Hindi naman nagtatrabaho ng ano yun.
Oo nga.
Ang daming pera, no?
Kaya nga maraming pera eh.
Medyo chill-chill lang din magtrabaho si Jedi, pero ang daming pera.
Siyempre naman. Oo naman, siyempre.
No?
Bihira naman. Holiday. Yeah.
<laughs>
Yun. So ano bang ano natin ngayon, panyero?
Hindi, syempre, i-share natin sa kanila yung mga, yun nga, yung puntahan natin yung farm, silipin. Ang huling punta ko ng farm, October pa.
October pa?
Oo.
Eh, pambihira. Eh paano tayo makakapagsalita ng maayos yan kung walang kapeng mainit? Pambihira naman.
Tara na, magmerienda na tayo, mag-almusal na tayo. Tara, tara, tara.
Ay, ba, ba't pa tayo magpapasikot-sikot? Diretsahan na to.
<laughs>
Kape muna tayo, pambihira, no? <laughs> Ganyan talaga pag makapal ang mukha, no? <laughs> Bihira naman.
Tara, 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 tara.
So, syempre, dito muna tayo.
Saan tayo?
Lagay ko muna rito ng maayos ang aking mga gamit. Yan.
Saan ang pinakamalapit na? Doon ulit sa dati.
Saan?
Saan ba?
Ah, doon saan ba tayo dadaan? Saan na ba tayo diretso? Di ba magbubungangaan muna tayo?
Oh, magbunga nga tayo.
Yeah.
Di, tara. Doon tayo sa bunga nga.
Ay, sige, mag, ano, saan ba? May alam ka bang bilihan ng kape rito?
Oh, well. Eh, doon din sa ano?
Saan?
Sa pinag-almusal na natin.
Ah, babalik tayo doon sa ano?
Oh, pwede.
one two three seven?
Hmm.
Um, sige, ikaw. Or pwede tayo maghanap sa iba para maiba naman.
Oh, maiba naman.
Oo.
Saan?
Ah, yun lang problema.
Saan ba? Walang pinaka... Ay, lumalabas na. Gumaganda na. Lumalabas na ang araw. Ayan na.
Medyo ano kasi ngayon, ano, mga kapanyero, no?
Cloudy. Ay, pero umuulan kanina ah.
Medyo malamig ng konti, mahangin. Ah, umulan ba kanina?
Umulan kanina. Ang lakas.
Eh, ba't ka pa nagtataka, eh, spring ngayon, natural talaga uulan. Kaya pala sabi ko pagkagising ko kanina, ba't parang basa ka ako yung mga semento, yung mga daanan, ano, yung pala, umulan naman. Ay, which is good. Kaya pala yung mga, ano natin, yung ating mga damo, mga yan, mga green grass, mga lawn grass, mga yan, may, napapansin nyo, di ba, nagkukulay green na, oh.
Ayan oh.
What a beautiful day.
Ang ganda na.
Parang kailan lang, punong-puno ng snow at parang kailan lang kulay puti ang mga ito. Tingnan nyo, pero tingnan mo nyo naman ngayon. Oh, di ba? Ganda ng araw natin ngayon. Yan, oh.
Tapos, nung nakarang araw, nag-ano na sila, di ba?
Na, ayo, nung, nung nagwalis na.
Naglinis na. Nagwalis na eh.
Nung nakaraang araw nga pala, yung mga gilid, yung mga gilid ng daan natin, ah, inilinis na yan ng government ng ano ng City of Edmonton.
Napakaraming bato. Oo.
Meron silang nagli ano diyan, yung uh, sasakyan na kompleto sa gamit, nilinis nila yan.
Blower vacuum eh, ang ginamit.
Malinis na, oh. Kita niyo, kita niyo yung ano, kita niyo yung mga damo, no? Oh, ayan, no, naku, nagko-color color green na, oh. No?
Ganda.
Ganda. Ito nang umpisa ng simula. Ang summer. Yan.
Sulitin natin ito. Sandali lang ang summer dito pero kailangan bawat oras, bawat minuto, sulit na sulit sa atin eh.
Oo. Kailangan. Oo, siyempre, yung sinasabi nga ng River Maya, bawat minutong lumilipas, sulit-sulitin na natin kasi sandali lang ito.
<laughs> Ayun.
Yan. <laughs> Bira naman, no? Ganda-ganda ng panahon, napapakanta ko. Baka mamaya dumilim na to, tatuluyan umulan na naman, masira na naman yung lakad natin, panyero. Ang bira talaga, oh. <laughs> Para nakakagutom pala yung salita ng salita, ano? <laughs> Ay di lalo na ito mamaya pag nakakain tayo, sigurado yung bunganga natin eh. Parang machine gun to kung magsalita. Umbihira. <laughs> Yan ako. Dito.
Nag-almusal, ano gusto K F C ayun no?
Ay, ah,
O A N W, uh, A N W.
uh, M W na lang tayo.
A N W tayo.
O, M W na lang tayo. Huwag tayo dito sa M W, dito sa kaliwa, sa kanan, dito tayo sa kaliwa. Kasi maganda rito sa kaliwa, mga nagtatrabaho rito mga Pilipino.
May A N W ba?
Oh, doon sa may tatin papuntang ano, uh, sa trabaho natin.
Lon, ay ano ba ito?
Sige, huwag kang mag-alala, akong bahala, ma mahusay ako sa mga daan-daan eh.
Ah, yun doon sa Saint Albert? Papuntang, yun ba yun?
Ah, doon yun oh.
Sementeryo?
Bi oh, yun, doon yun.
Doon, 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 oo.
Pero hindi tayo sa sementeryo pupunta, bihira naman.
<laughs> Papuntang sementeryo. May, may sementeryo rito mga kapanyero.
<laughs> Naligaw ako doon eh.
<laughs>
Naligaw ako doon, doon ako napunta dati eh, no. Yan, dito kasi mga Pilipino malilinis talaga gumawa eh. Dito kasi sa banda kanan, medyo ayoko nang bumili rito sa kanan natin.
Oo. Oo, hindi na rin ako umano dyan eh.
<laughs> Ibang ano kasi, ibang lahi yung ano, ibang kultura yung nagli, gumagawa diyan eh. Eh meron ako, meron na rin kasi ako na experience kaya dito, kaya dito na ako sa kaliwa, which is Pilipino, malilinis talaga magtrabaho yan. Hygiene, uh, he- uh, health, food safety. Yan. Kaya kahit na medyo malayo, okay lang, di ba? Importante, alam natin yung kinakain natin, malinis at safe tayo, di ba?
Malinis.
Siyempre naman. Tapos sa uh, ay, ano?
May, may nakita nga pala ako, hindi na, hindi nag-ano dyan, ano, hindi nag-gloves, no?
Hindi nagagulap siya, hinawak-hawakan yung ano, hinawak-hawakan yung yung mga pagkain na hindi naghuhugas.
<laughs> Oh.
<laughs> Sabi ko, kaya nga ako bumili nga, kaya nga ako kumakain sa restaurant kasi sabi ko, yung food safety, di ba? Meron, tsaka yung cleanliness. Pero hindi ko nakita. Siyempre nagtrabaho rin tayo sa mga food uh, food uh, food chain mga kainags, ano, A M W, nagtrabaho tayo. Nagtrabaho rin tayo sa Boston Pizza, mga kapanyero. Kaya uh, siyempre aware tayo sa mga food safety, food safety na yan. At saka yung mga cleanliness na piniprepare natin pagkain, which is yun din ang ating uh, ina-expect sa mga restaurant na kakainan natin, diba? Nako po, ang ganda ng panahon, no?
Ang ganda.
Nako, mas maganda yun, no, panyero.
Ayun, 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 ayun. Oh.
Eh, maganda yun, panyero.
Oh, mukhang sixty years old din.
Ayos ah. Oo.
<laughs>
Hindi kasi yung mga ano rin, <laughs> hindi kasi rin mga ano rito, mga puti, ano? Parang pag mga pag pumasok na yung mga forty years old, parang yung kutis nila parang mga sixty years old na, no? Hindi katulad ng mga Pilipina, Pilipino, 'di ba? Habang nagkakaedad eh parang bumabata.
Bumabata.
'Di ba mga kainags? Hindi naman halata, 'di ba?
Mali.
Ay, halata naman, 'di ba mga kainags? Ano? Ay, mga kapanyero, halata naman, 'di ba? Ah, di ba? <laughs> <laughs> Baka. <laughs> Oh, di ba? Hindi kasi masayahin tayo eh. At saka sabi nila saan daw yan, sa balat daw yan, ano? Parang meron tayong ano sa, sa balat natin kaya daw we're, we, hindi daw halata, no? Mag-i-English sana ako kaya lang. <laughs> Hindi raw halata na yung edad natin eh nagkakaedad na tayo. Kasi nga masayahin tayo, lagi nakatawa, ganun. Pero meron din naman tayong mga nakikitang ibang mga kababayan natin na hindi naman lagi nakangiti, hindi masayahin, parang, di ba? May mga oh, may edad na kasi parang bihirang ngumiti.
Parang may edad na ang tignan, ganon.
May mga ganun talaga. Normal na tayo, na normal na talaga, natural talaga yun. Yung parang kasalubong mo kahit masaya siya, hindi mo talaga mahalatang masaya siya kasi sa expression ng mukha niya na parang laging, hindi kasi hindi ngumingiti, ganun. Pero ganun talaga, may mga kanya-kanya tayong mga uh, aura, sabi nga nila.
Yun.
O si Panyero.
Mm.
Oh, yan oh.
<laughs>
<laughs> Yan, masayahin din yan, pambihira. Tapos diretso mo lang Panyero ha. Diretso mo lang diyan kasi doon tayo kakanan sa kanan. <laughs> Dito tayo.
Kakanan tayo sa kanan.
Diretso lang. Alam mo na yan sinasabi ko?
Oo. Di ba doon?
Alam mo na yan.
Yan yun eh.
Oh, yun nga, pero diretso mo lang.
Diretso. Tapos
Diretso mo lang doon. Sarap mag-drive nito. O, tapos kanan mo dyan. Yan. Para mas madali. Mas madaling kumabig. Yun. Ayos. Ay.
natatandaan ko itong ano, itong area na to lahat.
Ano, ano? Oh.
Nung nagsimula ako sa G F S.
Wala pa to.
Ano to, uh, ano ba yung canola ang tanim dito.
Lupa. Canola, oh. Ayan, parang ganyan, oh.
Original.
Parang ganyan, puro canola mga kainags, ano.
Canola oil lahat to, yung ginagawang canola oil.
Oh. Puro canola yan.
Nung nagsimula ako sa G F S.
Mm. Wala pa to, wala to. Talagang ano to.
Wala.
Canola oil yan. Puro, parang ganyan, oh.
Oo.
Parang ganyan lang siya pag nakita mo. Ngayon, tingnan mo naman, tingnan nyo naman ngayon, oh.
Nakita niyo puro commercial ano.
Wow, bilis. Ganun talaga kabilis sa dito sa ano, no?
Bilis.
Lupit. Pa-drive-drive na lang si Panyero, parang kailan lang.
Parang <laughs> kailan lang naghihirap. <laughs>
Naghihirap, nakarating daw ng Canada, umasenso na, di ba talaga? Tapos nung nakarating ng Canada, dumiskarte na maayos, talagang hindi sinayang ang panahon, hindi sinayang ang oras, talagang tingnan nyo ngayon, no?
Iba talaga.
Habang buhay na nagpapasarap, pambihira naman, wala nang binabayarang bahay. Mapapasana all ka na lang eh, no? Sana all. Pag ako nabayaran ko rin bahay ko, magre-resign na ako sa G F S, sa trabaho natin, tapos sa uwi ako ng Pilipinas. Babalik na lang ako dito pagka summer na rito. Mga April, babalik ako dito. Pag, sa, pag winter naman dito sa Canada, alis ako ng mga November, November, December, January, February, March, o five months. Tapos mga second week ng April, balik na dito sa Canada.
Oo, ganun lang. Yun ang pinakamasarap na buhay na yun ang, yun ang goal.
Pagka, <laughs> yun nga, ganun gagawin ko.
Yung parang ka lang bumabiyahe lang din, ano. Tapos syempre, ano, <clears throat> ah, uh, yung bang maganda, yung mga fifty-five years old, no? Naku, mabayaran ko lang bahay ng fifty-five years old, mukhang hindi pa eh, mukhang hindi, malabo, malabo pa. Pero kahit mga thirty thousand na lang yung matitira sa bahay ko. <laughs> After mga ten years siguro. Uh, ano na ako niyan, laylo na rin ako niyan, laylo na.
Alam mo, share ko lang sa'yo yung mga sinasabi mong hindi ko kaya, hindi ko kayang maka hindi pa.
Ano yan? Oo.
Ganyan din ako noon eh.
Oo.
Pero dahil nga yung palapit ng palapit yung payment, napursige namin na nabayaran. So yung, yung sa'yo na sinasabi mo na hindi, kaya yan eh.
Nabayaran. Kaya.
Kung talagang gusto mo, kaya eh.
Kaya.
Mm.
Sige.
Kaya at the age of fifty-five, pwede ka mag-resign eh.
Kakayanin natin.
Mm.
Mga siguro mga sixty years old para walang walang regrets, no? <laughs> Walang regrets.
Mm, sa bagay, nasa ano yan, tingnan din natin, tingnan din namin.
Ah.
Kasi kami mga kapanyero noon, talagang napursige kami na na magbayad ng mga extra payment namin.
Mm.
Lalo pa nung yung trabaho namin noon, talagang kami yung sumusuko sa overtime noon. Doon naman napunta lahat ng overtime. So, hindi rin nasayang yung panahon, hindi rin nasayang yung pera. So, ganun din, kung kayo mga kapanyero nagmo-mortgage, two hundred, one hundred extra, extra payment nyo, napakalaking bagay. Ganun ang gawin nyo mga kapanyero.
Napakalaking tulong gano'n, no?
Oo.
Yun nga, kasi sinabihan din ako ni Panyero, mas maganda ganun nga yung magdagdag ka sa ano mo, sa mortgage mo, maglagay ka, mag-additional ka para mas umikli ang babayaran mo at mas madali. Kaya ngayon yun ang ginagawa ko. Nagdadagdag tayo.
Kaya nga mga kapanyero, di ba yung unang video ko, yung mga unang-unang video ko, uh, ten years and two months. Yun, nabayaran namin yung bahay.
Sana all, no? Sana all. Sarap ng ganyan.
Mm.
Tapos pagka, kasi masarap yung ganyan, yung wala ka ng ano, yung wala ka ng inintinding trabaho, hindi ka na, hindi ka na nakatali sa trabaho, ano.
Mm.
Pag sinabi mong uwi akong Pilipinas, uwi ka kaagad, ano?
Uwi? <laughs> Balik akong Canada. Balik.
'Di ba?
<laughs>
Kahit ilang months ka doon mag-stay. Kasi ano eh, no?
Mm.
Kasi alam niyo mga kapanyero, no? Nung papunta pa lang kami dito sa Canada, sobrang excited talaga namin. Kasi syempre alam naman natin yung yung ano namin sa Pilipinas, yung katayuan namin sa Pilipinas, no? Ako, inaamin ko, isa akong hampas lupa, lasang asin, amoy pawis, nanggigitata. Talagang hirap makahanap ng trabaho. Although kahit na nakagraduate ka na, alam niyo naman ang hirap ng ano natin sa Pilipinas, ano? Pero syempre, kaya nangarap tayo nung makapunta ng Canada. Sobrang excited namin noon mga fifteen years ago, sixteen years ago na. Sobrang excited natin makapunta ng Canada dahil gusto natin maranasan ng sarap na hindi natin naranasan sa Pilipinas, ano? Kami, kami, kami yun kasi hindi namin masyadong naranasan. Nakaranas din naman kami ng sarap sa Pilipinas. Pero syempre yung sinasabi natin na gusto natin kahit papaano umangat ang ating buhay, kahit papaano sa antas ng ating pamumuhay, umangat man lang kahit papaano at maranasan natin ang mga hindi natin naranasan sa Pilipinas, eh matutupad yan nung nakapunta na tayo sa Canada. At nung nandito na tayo, nakalipas na ng maraming panahon, maraming taon, eh naku naman talaga. Siyempre, Hindi natin maiiwasan, katulad si Panyero, naging Canadian citizen na, naging Canadian citizen na rin ako. Kumbaga wala na kaming pangarap na hinahangad pa dito sa Canada kasi naku- nakuha na nga namin.
Nakuha na natin, oo.
Eh, tapos ngayon, syempre, pasalamat tayo sa Panginoon, pero syempre nakuha naman namin yun, yung kung ano man ang pinapangarap namin dahil pinagtrabahuhan namin yun mga kainags. Ano? Sabi nga nila, kung meron kang gusto sa buhay mo, kung may mga pangarap ka, pagtrabahuhan mo, simulan mo na ngayon kasi kung di mo gagawin ang mga pangarap mo na maabot, ay mananatiling pangarap yan habang, habang buhay. Kaya importante, kahit mahirap, matagal, umpisahan mo na ngayon para pagdating ng panahon, ang tagumpay na ating inaasam sa ating buhay.
Aksyonan mo, oo. Makamit mo. Hmm.
Yan. Kaya yon, nandito na kami sa Canada.
Ah.
Kumbaga, syempre, hindi naman pag sumapit kasi ang winter, no, mga kapanyero,
Ang hirap din naman ng winter.
mahirap na.
<laughs>
Kumbaga, nararamdaman na namin ang hirap ng winter dito. Kumbaga, nagsasawa na rin kami. Kaya hindi na, dumating na yung time na, di ba?
Ay, oo. Ayan na. Na
Dumating na yung time na naikukumpara na namin ang Pilipinas sa Canada. Ano ba ang advantage ng Pilipinas,
at saka <laughs> Canada.
di ba? At ng Canada.
Oo.
So syempre,
Masarap lang makita yung snow sa T V, yung mga una-unang linggo, una-unang buwan, una-unang taon nyo, masarap lang yung ganun. Pero pag dumating na talaga yung uh, regular na taon-taon, uh, dinaradas, dinadanas mo yung mahirap din yung yung sa winter, ang hirap din mga kapanyero.
tsaka yung ano, yung yung lungkot mga kainags, ano?
Yeah, isa yan.
Lungkot mga kapanyero.
Nasa loob lang ng bahay pagka winter, wala tayong, hindi tayo makagalaw eh, hindi tayo makagalaw.
Oo. Tsaka ano rito, malakas, mataas ang depression at stress dito sa Canada, especially during winter.
Winter.
Especially pagka kami ng mga Canadian citizen, medyo nakakaranas ng depression, ano? Pero syempre mas malakas ang depression kapag katulad ako, naging temporary foreign contract workers ako eh. Mas malakas ang depression noon kapag ang yung papers, papel ay hindi pa sigurado.
Yan yan. Lalo pa yung panahon ngayon, ang dami, ang daming na ano ngayon ha, yung mga nababalita ko na na-depress dahil ngayon nangyari, di ba?
Yan yun. Panahon ngayon.
Yung mga foreign worker, hindi sila nakakuha ng extension or ano ng visa nila.
Oo. Tsaka oo.
An- mahigpit.
Tsaka mahigpit ngayon eh. Sobrang higpit ngayon, ano?
Ang higpit ngayon mga kapanyero.
Sobrang higpit ngayon eh. Pero ba, habang nandito sa Canada, tuloy lang ang laban.
Tuloy lang, oo.
Hangga't hindi napapauwi sa Pilipinas, tuloy lang ang laban.
Mm.
Tuloy lang. Tapos yun na nga, uh, kaya naikukumpara namin. Naikumpara namin.
I, i-ano ko nga pala, dudugtong ko doon sa sinabi mo about winter.
Oo.
Uh, i-share ko lang sa inyo mga kapanyero kung halimbawa pupunta yung mga parents nyo, grandparents nyo. Mm, ako para sa akin ha, huwag nyo papuntahin ng winter. Kasi ang hirap sa, sa atin, nakakalabas sila, nakakapamasyal. Pero pag sila pumunta rito ng winter, automatic nakakulong lang sa bahay yan, hindi, hindi makalabas kasi hindi nila makaya yung lamig. Kaya mga kapanyero, mga kainags, Huwag nyo papuntahin, summer nyo papuntahin, ma-enjoy nila talaga yung buong summer ng mga parents, grandparents niya gustong pumunta rito. Yun ang ma-share ko sa inyo.
Oo, tsaka ano, tama yun.
Ang hirap, ang hirap ng winter.
<clears throat> Tsaka may mga case kasi rito na nadidepress. Minsan inaatake sa puso yung mga magulang kasi nga nadidepress sa sobrang kalungkutan.
Oo. Isa pa yun. Lungkot.
Kasi minsan iiwanan natin, 'di ba, nasa trabaho tayo, iiwanan natin mga magulang natin tapos 'di ba, mag-isa lang sa bahay. Ma- hindi naman sila makalab- makalabas kasi malamig. At saka dito, tahimik rito. Wala kang taong makita.
Hmm. <laughs>
Hindi katulad sa Pilipinas, 'di ba? Katulad nga, oo, katulad nga nung sinasabi namin ni Panyero, na kapag uh, nadidepress ka sa loob ng bahay mo, lalabas ka lang sa labas natin sa Pilipinas, dami ng marites dyan.
Lumabas ka lang, oo. Ayan na. Ayan na, mga su sunog baga boys dyan, makasama mo na.
<laughs>
Ayan na, masaya, di ba? Pero dito hindi mga kapanyero.
Tit, no, titingin-tingin ka lang ng mga dumadaan sa Pilipinas, malilibang ka pag nagutom ka, bar, banana cue, karyoka, di ba?
Mm. Taho.
Taho, nandiyan lang sa tabi mo, di ba?
<laughs> Yan lang. Yan yung tatawag na culture shock ng mga ano eh, mga dumarating dito eh.
Lagi ka nakatawa. Dumarating dito. Oo.
Ang hirap, ang hirap mga kapanyero. Ang daming case na talagang inabutan dito. Ay, dito, nito nakaraan, ano lang, nitong nakaraang two weeks, three weeks, meron na naman.
Meron na naman. Ganun talaga, ano?
Oo, meron na naman. So, yun nga.
Kaya yun ang ano, yun ang pinapangarap namin ni Panyero na bisita sa Pilipinas, mga five months ganyan, five months taka sa winter dito sa Canadian country.
Okay. Mm, five months.
So tara, ano?
Then, noon, ba, sabik tayo pumunta rito. Ngayon, sabik naman tayo umuwi ng Pilipinas.
Oo nga. Sabik naman tayo mo eh.
<laughs> Baliktad naman ngayon.
Yun na nga, ganun talaga. Kasi siyempre, sabi nga natin kanina, nakuha na natin yung gusto natin sa Canada.
<laughs> Mm. Oo.
Kumbaga kasi malakas na yung loob natin na anytime na gusto natin bumalik sa Canada, makakabalik tayo kasi nga ay Canadian citizen tayo.
Makakabalik tayo. Mm.
So wala na tayong, kumbaga hindi na tayo nat- natatakot, di ba? Halimbawa, katulad ng nakaraang pandemic, di ba? Kung contract worker ka o temporary foreign contract worker ka, nagbakasyon ka sa Pilipinas, tapos syempre na-hold ka sa Pilipinas kasi walang eroplano nun eh.
Walang, oo, wala.
Walang biyahe nun eh. So yung buwan, yung buwan na stay mo doon sa Pilipinas, it takes one year o siguro two years, tap, mapapaso na yung work permit mo.
Mm. Permit mo, baliwala.
Ngayon, magkakaroon ka ng problema ngayon pagbalik ng Canada.
Pagbalik mo.
So yun yung mga, syempre, di ba, mga bad.
Marami mga nangyaring gano'n ha. Ang dami rin ha.
Oo, meron na mangyari.
May nangyari.
<clears throat> Di ba? Hindi katulad pagka Canadian citizen ka, kahit ma-stuck ka sa Pilipinas ng ilang taon, anytime makakabalik ka pa rin ng Canada.
Makakabalik ka.
So yun yung pinahawakan namin ngayon ni Panyero. Kumbaga, malakas na yung loob namin, di ba?
Oo.
Kasi nga sabi nga natin eh, para sa amin, mababaw lang naman ang pangarap natin eh.
Kaligayahan natin.
Naabot, para sa amin, naabot na namin yun.
<laughs> Naabot na.
Hindi na kami naghahangad pa ng iba. Yung may sasakyan ka, May bahay ka, di ba? Hindi naman ganun kamahalan ng bahay natin, hindi naman ganun karangyan ng bahay natin. Pero importante yung mahalaga.
Mm, isa pa yun. Wala tayong <laughs> ano na, no problema.
Di ba? Hindi tayo namomroblema. Enjoy lang natin ang buhay kasi ang buhay natin ay maikli lang, no?
Napakabilis ng panahon.
Mabilis ang panahon, mabilis.
Napakabilis.
Sobra.
Nagugulat din kami. Nagugulat din kami mga ano, kapanyero, mga kainags. Nitong, oh, kailan yung ano, yun nga, kailan lang yung huli nating pag ano, tatlong taon na pala yun, yung pagbablog natin doon, ano.
Oo. Bilis, no?
Ang bilis.
Ay, shoutout nga pala kay Jedi Cycle, ha?
Kay Jedi Cycle, ah.
Oh, shoutout si Jedi Cycle.
Yan.
Oh, panyero, tara.
Mm. Ano, tara na, mukhang <laughs> bunganga tayo na bunganga.
Na, nagutom na ako eh. Yung bunganga ako eh, kailangan ko siya ng masilayan ng kape. <laughs> Yan. So magpaalam ka na muna.
Yan.
Ah.
Mga kapanyero, maraming maraming salamat mga kapanyero. Hanggang sa muli.
Oh, don't forget to subscribe Panyerong Bulakenyo po at abangan nyo pa, eh, mayroon pa kami mga gagawing vlog ngayon.
Mga susunod yan.
Ngayon, ngayon may gagawin pa kami.
Mga i-share namin sa inyo yan.
Yan. Para para lang maano na makuha lang natin yung one thousand subscribers plus, one thousand plus subscribers ni Panyerong Bulakenyo para po siya ay ma-monetize na. Don't forget to subscribe, click the like button for Panyerong Bulakenyo. Maraming maraming salamat po.
<laughs> Hanggang sa muli.
Ayos po.